Salamat kapatid. Dito naman po tayo kay Grace Mercolio. Good evening, sir. Ang po kayo, kapatid, hindi po kami pwede basta sumagot agad kasi po mag magmi-mix tayo sa air. Yung tanong ko po is yung baptism ba prerequisite sa salvation? At kung parikisip po siya, uh, bakit po nasabi ni Jesus doon sa magnanakaw na nakatibi niyang nakapako sa cross na right this moment you will be with me in paradise po. Hindi naman po na-baptize through water yung yung magnanakaw. Thank you po. Alamat din po kapatid na Grace. Alam niyo po, ang Biblia nagtuturo na ang baptism ay kailangan sa tao na sumasampalataya. <coughs> Kaya nga ang katoliko, masyado naman pinalala yung aral eh. Pati bata, pinapabinyagan. Eh, hindi naman dapat binyagan ang bata eh. Actually, huwag kayong magagalit, di po ako nang aatake. Uh, sumobra naman ang katoliko, pati bata, pinapabinyagan. Eh, ang sabi po sa Biblia, sa Ebreo 5.13, Basahin sa Tagalog at sa Kasay. Hiligay nun. Sapagkat bawat tumatanggap ng gatas ay walang karanasan sa salita ng katwiran sapagkat siya'y isang sanggol. Kaya, Kay ang tagsa-tagsa nga nagakabuhi sa gatas, walay ihibalo sa pulong. sang pagkamatarong, kay bata siya. Ah, bata, walang, wala siyang ano, Ibalo. Wala siyang, bal wala siyang, alam sa katwiran. Bata yun eh. Bata yun eh. Hindi kailangan binyagan yung bata kasi wala naman siyang alam sa katwiran. Ang, bina, ang binibinyagan yung matanda na, makasalanan, tapos nagsisisi, kailangan binyagan. Dos trentay otso. O 38 otso ng gawa. At sinabi sa kanila ni Pedro, Mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Yesu Kristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan. At tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ang sinasabihan ni Pedro, yung mga nagkaasala, matatanda na, kailangan magsisi, yun ang pinapabautismo. Basahin natin sa hiligay Kag si Pedro nagsiling sa ila, hinulsol ka mo, kag magpabautiso ang tagsa-tagsa sa inyo sa ngala ni Heso Kristo sa kapatawaran sang tanan ninyo ng mga sala. Kag magbato ninyo, kag mabato ninyo ang dolot sang Espiritu Santo. Yon, yan eh, utos yan sa sumasampalataya ng mga, mga meron ng, meron ano, meron ng wisdom nakakaintindi na, hindi bata, hindi sanggol. Kung ngayon, sabi mo kapatid, requisite, prerequisite ba yon sa salvation? Hindi naman nagtuturo si Kristo ng walang kinalaman sa salvation eh. Siya may utos magbautismo eh. Kaya nga, ang mga Kristiyano nung una, pinabautismohan niya sa mga apostol. Basahin natin ang 4.1 ni Juan. Nang maalaman nga ng Panginoon na nabalitaan ng mga Fariseo na si Jesus ay gumagawa at bumabautismo ng lalong maraming alagad kaysa kay Juan. Ayon. Mas maraming nababautismo ng Panginoong Sokristo kaysa kay Juan. Eh ba't siya magbabautismo kung hindi requisite yun sa kaligtasan? Ano? No? natin sa hiligay nun. Tarun sang nahibaluan sang Ginoo nga ang mga Pariseo nakabati nga si Hesus nagahimo kag nagabautiso sing madamo pangagitutunan sang kay Juan. O kita mo mas marami siyang nababautismo ang kaysa kay Juan. Although hindi naman siya personal na nagbabautismo kundi inuutusan niya yung kanyang mga alagad. Ba, tuloy natin sa dos. Bisan, hindi si Jesus Gid ang nagabautiso, kundi ang iya mga gintutunan. Ayon. Ang, ang mga alaga, dinuutosan niya magbautismo. Eh kung hindi requisite yon kapatid, bakit naman uutosan ni Kristo magbautismo? No? Requisite yon kailangan yon sa salvation. Because that represents the, the washing away of our sins. 22.16 ng Acts of the Apostles. At Tagalog. At ngayon, bakit ka tumitigil? Magtindig ka at ikaw ay magbautismo at hugasan mo ang iyong mga kasalanan na tumatawag sa kanyang pangalan. Pagkaroon, nga abala, nagapadugay ka. Indug ka, kag magpabautiso, kag manghugas sang imo mga sala, nga nagapanawag sa iyang ngalan. Dahil dahil talata sa Biblia, inuutosan ng tao, na nagsisisi, mabautismuhan para mahugasan ang kasalanan. Kailangan niyan kapatid, katunayan doon sa unang Pedro, kapitulo 3, uh, versikulo 21. Na ayon sa tunay na kahawig ngayoy nagligtas sa makatwid bagay ang bautismo, hindi sa pag-aalis ng karumihan ng laman, kundi sa paghiling ng isang mabuting budhi sa Diyos sa pamamagitan ng pagkabuhay na mag-uli ni Heso Kristo. Yun. Yung bautismo ngayon, nagliligtas yun. Kailangan yun sa kaligtasan. Masahin natin sa... Ang bautismo nga kaangay sini, karon nagaluwas sa inyo. Hindi subo nga pagkuha sang higko gikan sa lawas, kundi subo nga pakiluoy sa Dios tungod sa matinlo nga konsyensya paagi sa pagkabanhaw ni Kristo. Ano, ang bautismo, hindi para alisin yung mga, ba, meron kang sakit sa laman, ano? Meron kang buni, meron kang lepra, o leprosy, o meron kalimbawa, ay, yung laman mo ay eh, merong, ah, tawag doon, yung psoriasis. Hindi yun ang layo ng bautismo, kundi para yung budhi mo, ah uh, matinlo nga konsyensya. Kundi subong nga pakilooy sa Dios tungod sa matinlo nga konsyensya. Ang bautismo ay isang paraan ng Dios to cleanse our conscience. Kaya kailangan yon kapatid. Ngayon, ang tanong nung kapatid, eh bakit yung magnanakaw? <clears throat> E eh, paano naman babautismohan yung kapatid? Mamamatay na sila pareho, nakapako sila ron. Eh, hindi dahilan yun. Eh, halimbawa, ikaw naman, kapatid na Grace, hindi ka naman nakapako. E eh, anong gusto mo? Ipako ka o bautismohan ka? Mas gusto ko na bautismohan kesa ipako ako ron. Alam mo ba kung gano'ng katagal sila nakapako ron? Anim na oras mahigit nakapako. Eh, hindi ka nga ipako. Dumi pa ka lang ganun. isang oras, baka hindi ka makatagal eh. Eh, nakapako ka pa, tumutuloy dugo mo. Tapos ang sakit-sakit pa. Eh, siguro, sabi ng Panginoon so Kristo, magkatabi naman sila. Siya ang tagapagligtas eh. Siya ang nagutos ng bautismo eh. Eh, alam nga naman sabihan niya yung magnanakaw. Hoy, kailangan magpabautismo ka. Lumabas Lum mo. <laughs> baka pumunta ka kay Pedro, pabautismo ka alam ni Kristo, hindi na pwede yun, kapatid. Wala na, nung magkita sila, pahuling uh, oras na nila. Kaya, nakita niya, sumasampalataya sa kanya yung isang magnanakaw. Dalawa kasi yun eh. Yung isa, ayaw maniwala kay Kristo, tinutudyo pa nga eh. Na? Nang-aasar pa eh. Kung talaga ikaw ay kaanak ng Diyos, magkalag ka dyan, kalagan mo rin kami. Kaming gano'n, ano? Sabi nung isa. Pero yung isa sabi niya, Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. Ang sagot sa kanya ng Panginoong Jesus, uh, sa hiligay nun, pag nagsa, nagsabat siya sa iya, sa pagkamatuod, nagasiling ako sa imo, taron nga adlaw, mangin kaupod ka na akon sa paraiso. Thou shalt be with me in paradise. Sabi niya, eh, without baptism. <clears throat> eh, alam mo kapatid, isa lang naman yun eh. Wala namang pangalawa yun, kapatid. Eh, baka iisipin mo, ako rin hindi napapabotis kasi yung magnanakaw, binotis mo, eh. papaku papako ka naman sa krus. Eh, kung ako naman ang pagpipiliin mo, gusto ko nang mabotis mo kesa papako ako sa krus. Huh? Ang Panginoon ay may konsiderasyon at saka meron kang dapat i-apply dyan, kapatid, ano? No ay regla sin exception Lahat halos ng batas, merong exception. Exception to the rule. Halimbawa, ano? Eh, bawal tumawid pagka-berde. Eh, hindi naman nakikita ng bulag na berde eto eh, tumawid yung bulag uhulihin mo ba yon dapat sa pulis samahan mo yung tumawid wag mo uhulihin hindi niya alam na na eh di ba may rule may exception to the rule ang tawag doon sa mga pulis human consideration you have to always uh, think of human consideration in uh, impl, uh, in the implementation of laws may human consideration. Halimbawa, matanda, no, pinagbibigyan yung matanda. Uh, di ba, ang batas, pipila. Eh, di pwede mangagaw ka ng pila. Pero dito sa Brazil, pag matanda ka, anong pila-pila? Kahit na marami silang nakapila, pwede ka lumagay sa una. Ang tawag doon, pre preferential. Preferential. Tawag dito, preferential meron kang anak na na pasuswin eh nakapila dumating ka habang pila punta ka sa unahan di ka pagbabawalan kasi may human consideration yung pilay yung matanda pag 60 anyos ka ako hindi ako pumipili kasi 60 nung minsan 69 na ako noon eh hindi ako pumila nagalit yung tao nagalit yung pulis bakit ka ako ito ay eh, ka, para sa senior citizen. Ba, ako pala y sabi sa loob, loob ko, ba, bata pa pala ako. <laughs> eh kasi, kinagalitan ako eh. Eh sabi ko, senior citizen ako, sabi ko. Hiningi yung ID. Makita niya, 69 ako. Mahigit na nga ako sa senior eh. Kasi dito, yung mga tao siguro, kakakain ng karne. 60 pa lang, matanda na itsura eh. Eh ako naman ngayon, 72 na, hindi na nila ako pinagkakamalan. Pero noong 67 ako, ayaw nila akong papilahin sa una. Eh, pero meron silang batas, yung tinatawag nilang referensya. Eh, talagang human consideration yon. Ganun ang ibig ko sabihin, kapatid. Kahit batas yung bautismo, doon sa isang pagkakataon, isa lang yun eh, wala namang iba eh. Sa isang pagkakataon na yun, na pareho na silang nakapako sa krus. At saka ang kausap mo na ron si Kristo. May garanti ka na, o kakasamahin kita sa paraiso. Eh sino ngayon ang makakausap mo sa ilo-ilo? Huwag -ilo? ka ng pabotismo. Mapupunta ka sa paraiso. Sino magbibigay sa iyo ng garanti? Wala. Kaya sumunod tayo sa batas. Naun naunawaan mo po ako, kapatid na Grace. Opo. Maraming salamat po, sir. Salamat din sa iyo kapatid, salamat po sa inyong pagdalo.